kaganyan dapat, Oh. Uy, sexy yung mo. Oh. OMG! Wow, sexy! Shoutout sa Ano pa karamdam sa loob? Masaya, masaya? Ay, masaya daw, masaya. Alright. Masaya, masaya sa loob. Oh, wala na, wala nang damit ni ate. Masakit sa tainga daw, masakit sa tainga. Ano, bigla. Ano. Happy sila pag galing sa loob, parang tahimik sila, no? Uy, ayaw na nila mo, no? Masakit sa nga sir. Masakit sa nga Masakit daw sa tayo sa loob, huwag na kayo pumunta dyan. <laughs> Wala na, yung mga damit nila doon, naging kayo ukay na eh. Wawa naman. Naging ukay-ukay na yung mga damit nila doon. Hindi, okay, pinapayuan sila na dapat, ano, hindi na sila magiwan ng damit dyan. Oh, grabe ito sa lobby, oh. Eh? Ayun ba? Baka makapirate tayo. Okay, pasok lang ng pasok. Walang bayad yan. Libre. Libre mabingi. Lakas <laughs> ng sounds eh. Yan, itali nyo yung mga damit nyo para hindi matanggal. Masakit daw sa tainga. Ako kayo, pasok kayo ah. Eh, shoutout. Ayaw nyo? Pasok? O oh, sila lang, sila lang? Ay, may mga damit pa. Dahil pang damit o. Oh. Oh, pili na kayo ng damit. tanggal damit, tanggal damit, tanggal damit, no? Nakatrans lang dapat sa loob. Shoutout <laughs> do kay ate oh, na dumadating. Okay okay. Okay, okay, okay. Okay, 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 okay okay. okay na. Hindi mo na alam kung ano'ng damit mo dyan eh. Ay no. Okay okay, okay Na no. na, hindi na sila magdadamit. <laughs> awala naka tapos dapat talaga naka-trunks lang. Posible swimming O okay. okay. oh, naka hotel sila oh. hotel Oo. Salamat. Sa shipping hotel sabi nila, oh. Ang yung attire. Yung ganitong shot di Pwede, pwede to. Yan, na naka-swimming at yung pinaka-swimming at nila, yan, oh. No? Yan. Ay, yung pumasok, ma'am. Pa Para masakit sa ulo. Oo. Ay, naka-swimming at lang sila. Oh, sorry. Sa loob, wala naman limit kung hanggang anong oras kayo dyan. Angkat kaya mo. O, oh, diba? Oh, no. wag na kayo magdadala ng extra damit pag pupunta rito. Tingnan nyo yung mga damit nila dyan. Parang hindi okay-okay na, yun. Sige, okay-okay na. Kung makikilala mo ba yung damit mo dyan? Wala <laughs> wala ka na talaga yan. Yung ibang damit na nagagamit dyan eh. Yan, dapat na, na, wala na kayong damit para pagpasok no Hindi na kayo mag iiwan dyan. Kapag iniwan mo yung damit mo dyan, pagbalik mo, hindi mo na makikita. Ayun oh, na, may sounds na, oh, may na. Dito yan sa disco pole, oh. no? Disco pole. Lao, hindi nyo na makikilala yung damit niya. Dito man sa kabilang side, no? Hindi mo yung mga damit nila. Ayan, ito lang kasi dapat na-attire dyan, eh. Ayan, no? Oh. Ayun mo tayo papapanta yung damit nila. Dami <laughs> oh. Mga naiwan damit. Pagpasok kasi doon. Ang kasi doon ng buta. Bater, bater na tayo. Hello ma'am, pasok kayo. Ay kaso huwag nyo yung mag-iwan ng damit dyan. <laughs> Hindi mo na alam kung kanina damit yung mga nandiyan, oh. Okay. Tingnan mo, oh.